Hello, good morning mga katagumpay. Nandito tayo sa Recent Street Sneakers. So, ang video na to ay para sa mga nagko-collect po ng sapatos. Yung mga collector natin ng malulupit dyan. Dahil may ipapakita ako sa inyo dito sa store natin. May mga nagdala na kaibigan natin. Sana maging interested kayo. Sisimulan natin dito guys sa sapatos na to. Itong sapatos na to guys ay isang Jordan 8 at saka Jordan 18. Ayan, makikita nyo. So, pakita muna natin bago ko sabihin yung lahat ng sasabihin ko ngayon. Gusto ko lang po sabihin, disclaimer lang, ang inyo pong katagumpay ay hindi magaling sa sapatos, lalo na sa mga legendary shoes na tulad na to, sa mga ginamit ng mga malulupit na player talaga. Hindi po tayo magaling, meron lang po tayong konting alam. Pero sasabihin ko po sa inyo ng honest yung mga history nitong mga sapatos na to bago dumating dito sa store. So lahat po ito ay pabenta. Actually, gusto ko sana itong dalhin kay Boss Toyo o kaya kay Boss Dane dahil mga katropa natin sila. Pero gusto ko dito muna sa Recent Street to makita at syempre, ayan, ma-vlog natin, ma-share natin at baka may mga followers tayo at kaibigan natin dyan na mga collector. Pwede nyo pong bisitahin lahat to. Dito muna tayo. History na to, mga katagumpay, dinala to ng isang kaibigan natin dito from California, guys. Galing tong California. Meron daw isa siyang kaibigan doon na mayaman na natalo sa, alam niyo na. So, ito yung parang binenta sa kanya. Collector din daw yon guys. So, dinala niya to dito bago daw siya lumipad ng California. Eh, gusto niya na mabenta to. This one, kung makikita niyo yung package niya, ito to, 8 tsaka 18 na sapatos. Good condition, size 10.5 parehas. Pero tingnan niyo yung box niya. Ito yung nakakagulat guys. Oh. Ibang-iba yung box nito. So, collectibles daw to. Wala tayong masyadong alam. Di ko na rin to na-research guys eh. Kasi alam niyo yun, parang ang hirap, maraming, maraming information. Pero yung mga magagaling po sa sapatos dyan, i-correct nyo na lang po ako sa comment section kung ano rin po yung totoong value nito. This two kasi, parang binibenta niya ng around 40,000. Kung hindi ko alam, i-check nyo na lang din po sa store. Yung mga interested, pumunta lang po dito. Ayan, kasama to eh, itong box na to. So ngayon lang kasi ako nakakita ng mga ganitong sapatos na collectibles na nakakagulat. Dito naman, sa area na to, yung mga, syempre, idol natin, si Kobe. Ayan. Yung ating Black Mamba. Kung makikita nyo, ito yung ating Kobe 9 Elite Collection. Ang history nito, isang boss ko, kaibigan din, na nag-collect din before. So yung iba dito, Titan release daw. And never niya na nasuot to. Correct ko lang. Sinukat lang niya to. Okay? So halos lahat to size 11, meron lang size 12 na natira. And yun nga, ang history nito ay, ayan, dinala sa akin, pinabebenta rin niya. Ang history naman nito guys, nagpunta ako sa isang FB page dito sa Pilipinas, parang Kobe PH yun. Kilala niyo naman po ako doon, pinagkaguluhan na rin to doon guys. So this ano, ilan to? 2, 2, 4, 6, 8 pieces. Parang ang value nito ay lumalaro daw sa 350 hanggang 400,000.
Okay? Nagtanong kasi ako doon kung anong value niya base doon sa kanyang condition. Kasi halos lahat to hindi naman ginamit. Ayan, brand, tingnan yung mga ilalim niya, brand new. Diba? So, konti lang alam ko dito, itong Christmas lang, itong Showtime lang. <laughs> Yan lang. Gusto ko nga sana kumuha ng isa. Eh, bahala na kung ano na lang po yung magustuhan nyo dito. Pero ito hindi po binibenta ng isa-isa. Gusto niya itong mabenta ng aspak na kasi syempre, ano to eh, kung mga kinolect niya to eh, gusto niya masama-sama pa rin eh. Diba? So, ito aspak tong Kobe. Ito aspak din sana daw mabenta ng 40K. Ayan. Kung okay ba yung presyo niya. Ito, around 350 to 400. Pumunta na lang po kayo sa store kung magugustuhan nyo po sila. Eh, para ma-check nyo rin yung condition nitong mga sapatos na to. Yung mga mahilig mag-collect. Sa akin naman, okay lang. I-check nyo, walang problema. Eh, ang importante, happy po kayo kung gusto nyo po itong makuha lahat. Okay? So, ayun, pasintabi po sa mga magagaling na sapatos dyan. Pakicorrect na lang po ako kung may mga masabi ako na mali dahil hindi po tayo eksperto sa pagdating sa pag-check ng mga ganitong sapatos. Pero nakakasigurado ako 100% to legit dahil wala naman din ako nakita parang ngayon sa market na pegi ng mga ganito. Ayan, oh, gaganda. Ito, gusto ko to eh. Itong Showtime. Okay? So, ayun lang po. And welcome po lahat dito sa store. And kung naghahanap din po kayo ng mga sapatos, ng mga pang-running, pang-jogging, pang-gym, lahat nandito kami, pang-forma, kompleto po kami rito. Okay? So, welcome po lahat ng collectors kung gusto niyo po itong makita dito sa store. Dito lang po yan sa Cabuyao, Laguna. And pwede rin po kayo mag-PM sa akin. <laughs> Nabigay ko na po lahat ng details. Ayun lang. Maraming maraming salamat. Everything in good condition po. God bless you guys. See you.